Alright, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog. At dalawa pong bagay ang ating pag-uusapan. Natandaan niyo po yung balita na mayroong kulay puti na S U V na dumaan sa EDSA bus lane kung saan ito'y may plaka na siyete. Uh, ito po'y uh, number ng mga senador, ang plakang siyete. At kung saan ito pong si Raffy Tulfo ay paiimbestigahan niya o iimbestigahan niya sa Senado. At itong mga M M D A ay ipiprito niya ng sunog <laughs> sa Senado. Bagong, bagong termino po yon. Dahil kaga, kadalasan termino ginagamit, gigisahin, di ba? Gig, eto matindi si Tulfo. Ipiprito niya ng sunog. In short, tutustahin niya itong M M D A dahil hindi raw nakikipag-cooperate. At napabalita nga kahapon, sumuko na yung driver ng S U V. At ang sabi ng M M D A, peke daw yung plaka. Eh, hindi naman pala peke dahil ang si Senator Tulfo ay mayroong intelligence at nakarating sa kanya ang information na ito pala ay talagang pagmamayari ng isang senador at yung pasahero po ng senador ay kamag-anak ng senador. Kung hindi ko nagkakamali, parang tatay yata ito ng senador. <laughs> So, <clears throat> dito maganda itong magkakaalaman, ano? Pero nakikiusap na si Senator Tulfo na uh, lumantad na itong kamag-anak ng senador at uh, mag-apologize siya, harapin niya yung kanyang uh, kumbaga mga violation niya uh, sa traffic. At uh, pag-uusapan din po natin itong mga kababayan natin sa Amerika, mga Pilipino pong immigrant sa U S na nangangamba dahil nga po si Trump ay nanalo bilang president ng U S, kung saan bago po siya manalo, nangangampanya po siya eh. At isang uh, sinabi niya sa kanyang kampanya ay itong mga immigrant na parang hihimayin niya dahil uh, nagkakaproblema po ang Amerika sa ang dami na pong immigrant na alam nyo yon, yung mga gumagawa ng krimen at mga tumatawid ng border. Pero uh, ang masasabi ko, wag po kayong mga mag, mangamba, mga kababayan natin, dahil malinaw naman po yung sinasabi ni Donald Trump doon sa kanyang mga speech, sa mga campaign speech. So, uh, at iba pang balita, no, mga maliliit na balita ang pag-uusapan natin. So, bago tayo mag-umpisa, pindutin niyo po muna yung like, pindutin niyo rin po yung subscribe kung hindi pa kayo nagsusubscribe. At yan naman po ay libre. So, dito po sa press conference ni Raffy Tulfo. Ah, uh, yun nga po ang sinabi niya. Ay, antindi. Ipiprito niya ng sunog itong M M D A. Uh, pero ang tanong, sino kaya itong senador? At tukoy na po ito. Alam na rin po ng mga media, no? Ang hindi lang alam ng mga media kung sino yung pasahero, yung kamag-anak ng senador. Pero mga media alam na kung sino yung nagmamay-ari ng S U V na yon, kung sinong senador. At uh, ayon kay Senator Raffy Tulfo, doon po sa kanyang intel, kita nyo ha, si Senator Raffy Tulfo, mga senador, may mga intelligence fund, fund po yan, confidential fund. <clears throat> Ibig sabihin, may mga binabayaran niyang tao, mga agent, no? <clears throat> Kaya kung ikaw ay uh, iimbestigahan yung confidential fund mo, maling-mali talaga eh. E di lilitaw niyan. Maililitaw mo yung mga agent. Eh, bawal po yun. Hindi pwedeng <clears throat> kita nyo yung presidente, may intelligence fund, vice president, senators, mga mayor, meron din. Mga chief justice, meron din yan. Congressman, mga kakapak, <laughs> kahit nga M M D A eh, mayroong intelligence fund. Eh sabi ng, sabi, sino ba nagsabi nun, napakinggan ko sa radyo. Ano tinitiktikan ng M M D A? Ang sabi ng M M D A, yung mga kolorum daw tinitiktikan. <laughs> Halos lahat po may intelligence fund. Pero tanging vice president lang ang ino-audit nila doon, doon po sa confidential fund. Napaka, napaka-ambisyoso talaga kasi nung hari ng mga buhaya doon sa kamara. So, uh, yung S O, S U V po na dumaan sa EDSA bus lane ay kamag-anak ng isang senador ang pasahero. Ito daw po ay galing ng Japan. Wow, ah, sosyal ano? Lumapag sa N A I A tapos uh, dumaan ng Skyway, bumaba ng Guadalupe, at ito'y napag-alaman na dumiretso pala ng Solaire. Sosyal, ano? Solaire Hotel. Ito pong hotel na ito, hotel po ni ano to eh, ni yung isang oligarko, yung may mga cargo-cargo na business. Kalimutan ko. So, sa sa Quezon City, Solaire Hotel. Dahil dito po, eh, paiimbesti-, mag, mag-iimbestiga si Raffy Tulfo at ipapaliwanag, ah, ipapatawag ang M M D A dahil hindi nakikipag-cooperate. <clears throat> Dito naman sa senador na ito, gusto pang ilusot. Eh di ba?
Kinausap na siguro yung M M D A na sabihin mo, peke yung plaka. Para, para maiwasan ba yung mga ganitong kahihiyan, mga ginawang paglabag ng paglabag sa trapiko. <clears throat> Eh pwede naman niyang aminin na agad, o akin po yung S U V, S U V na yan, humingi na lang ng tawad, ilulusot pa eh. 'Di ba? <clears throat> So gusto lang ni uh, Senator Raffy Tulfo na yung pasahero lumabas at mag-apologize. Uh, Kasi yung twenty-four senator daw, actually twenty-three na lang yung senator, nasa DepEd na yung isa. Eh, pinaghihinalaan yung twenty-four senator, yun ang sabi niya. <clears throat> Eh, mas maganda, eh, lumabas na rin yung isang senador na may nag, na nagmamay-ari ng puting sasakyan na yon. Ah, tignan nyo ah, si Senator Raffy Tulfo, ito talaga yung kanyang <laughs> mga gustong imbestigahan eh. Di ba? Dahil sa kanyang show dati na Tulfo in Action, uh, Raffy Tulfo in Action. Di ba ganito yung mga eksena, mga insidente na iniimbestigahan ni Raffy Tulfo? At yung security daw ay dating sundalo, former A F P member. So, nandito po yung mga, yung papakita ko sa inyo yung mga picture, no? Picture po nung sundalo. <clears throat> Picture ng sundalo. Ito, security po yan. Yung driver hindi kita eh. Pero sumuko na yung driver. Ito po yung sasakyan. Napakagarang sasakyan. Luxury car po yan. Tapos ito po yung V I P sa likod. Yung pasahero. Hindi ko malaman kung lalaki to o babae. Parang nanay ng o, tatay ng senador. So ayan, kilalanin nyo na lang kung kilala nyo kung kaninong tatay na senador yan. Kung kaninong tatay ng senador ito. <clears throat> So yan po yung picture. Dito naman po sa M M D A, ang sabi na ni Raffy Tulfo, ang daming inisyu sa M M M D A na motorcycle vehicle, yung mga hagad, mga panghabol talaga. Eh bakit hindi raw ginagamit panghabol? At bakit hindi hinabol, hinayaan makaalis yung S U V, di ba? Eh nasaan na ba itong mga panghagad na to, yung mga panghabol? Kasi ang information na natatanggap ni Raffy Tulfo, eh ginagawa palang Pang-escort itong mga <laughs> hagad-hagad nila na kung saan, eh syempre, parang negosyo yan eh. Uh, mag-e-escort sila ng mga V I Ps at syempre kung merong congressman, mayor, oh, baka pwedeng padalan mo ako ng escort dito. <clears throat> Alam mo na, magre-request si congressman dito kay M M D A. Eh syempre meron din pong ano yun, may, may bigay din po yun. Dahil kung ang i-escortan nila talagang V I P, mga billionaire talaga na ayaw matraffic sa EDSA, eh talagang magbibigay si congressman. Mga ganong uh, kalakaran, eh alam na natin yon. So, dito po sa iimbestigahan ni Raffy Tulfo, isa po yan sa mga motorcycle vehicle na aalamin niya, at yun pong mga pag-e-escort sa mga V I Ps. Pati nga daw sa, sa patay. Ewan ko sa libing, di ba? Yung, yung libing. Parang barangay lang naman ang nag-e-escort doon. Ewan ko kung may M M D A. Pero kung may mga V I P talaga na nagpapa-escort, eh bawal daw po yun, sabi naman ni Ping Lacson. Ang entitled lang na magkaroon ng escort o police escort ay Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House, at Chief Justice. Sila lang ang entitled. Yung mas mababa pa ron, eh paano kaya yung mga mayor, di ba? O, dadaan si mayor. Andiyan, ang daming hagad, ang daming pulis, ang daming convoy, di ba? Ah, pati na rin sila congressman, sila governor. Ibig sabihin, hindi pala sila entitled. Lima lang. President, Vice President, Senate President, Speaker, at Chief Justice. Es ayon po siya sa role siguro yon. Yun lang pala talaga ang entitled. At kung sa protocol plate number naman, mas maganda siguro doon na lang din sa lima. Hindi na kasama yung mga senador, congressman. Congressman po number eight eh. Dapat hindi na sila kasama. Lima na lang ang may protocol plate number. one to five na lang. <clears throat> Tapos meron po akong papakita sa inyo. Ay, napatay ko pa tuloy. Uh, gusto ko lang ipakita para ihambing itong balita po sa Vietnam. Ito po, ipa-flash na lang natin sa screen. Uh, Vietnam real estate tycoon sentenced to death for twenty-five, uh, twenty-seven billion dollar fraud, fraud begins appeal. <clears throat> Hindi ko na kinote itong uh, headlines ano. Pero malinaw naman ano. Isang real estate tycoon na sentensyahan ng kamatayan sa Vietnam.
Tignan niyo po yung kanilang justice system, yung kanilang law enforcement. <clears throat> Talagang pinapatupad nila. Dito po sa Pilipinas, ikaw ay real estate tycoon, parang parang mga bilyar po ito eh. 'Di ba? Oligarko po ang datingan dito sa Pilipinas niya. Dito sa Pilipinas, hindi nawawala yung palakasan system. Alam nyo yon? Dito na lang sa batas trapiko eh. Talagang ilag yung mga law enforce, law enforcer. Kapag senator, congressman, ah, mga tiklop. Kailan kaya mababago ang gobyerno natin, no? Yung patakaran ng gobyerno na dapat eh walang sinisino-sino. Kasi kung tayo, mga ordinaryong tao lang, maliliit na tao, eh pag nahuli tayo sa batas trapiko, baka sigaw-sigawan pa tayo. Pero kapag ikaw ay bilyonaryo, kapag ikaw ay nakapwesto sa gobyerno, eh sasaluduhan ka pa kahit lumabag ka sa <laughs> trapiko. Pero sa ibang bansa, ano, na ipapatupad nila ito, bakit dito sa Pilipinas? Ah, may, meron bang oligarkong ganyan na nahuli, na aresto, <clears throat> nasintensyahan ng kamatayan pa, ano? Eh dito po sa Pilipinas, kahit uh, nasintensyahan ng limang taong pagkakakulong, walang walang oligarko pong <clears throat> na nare-realize nyo po ba? Yung matagal na, bata pa ako, palakasan system na dito sa gobyerno natin. Anyway, doon po naman sa mga kababayan nating immigrant sa U S, nangangamba sila, baka magkaroon sila ng problema sa kanilang immigration, baka mapauwi sila sa Pilipinas. Pero malinaw po ang sinabi ni Donald Trump na yung mga immigrant lang na, nag, na dumadaan sa border. Kasi ang mga Pilipino naman, by airplane tayo eh. 'Di ba? Hindi man tayo dumadaan sa border eh. Sa border kasi may mga nakakalusot, no? Kahit anong higpit ng mga law enforcer doon sa border, may nakakalusot talaga eh. At ang mat- matindi nito, nagiging problema sa U S, yung mga immigrant na yon na nagdaan ng border, abay gumagawa ng krimen doon. <clears throat> At mapapag-alaman, kapag na, nahuli na, ito pala'y dumaan sa border at uh, parang may mga kulang na papeles. So, nagkakaroon po ng malaking problema ang gobyerno. Kung saan pinababayaan naman ng gobyerno ni administrasyon ni Biden. So yan po ang rirepasuhin o ang tawag ba ron, hihimayin ni Donald Trump dahil lumalala na po yung mga <clears throat> mga krimen din doon. Sabi ko sa inyo, itong si Biden, yung kanilang partidong Democrat, parang dilawan yan eh, na minana ni Marcos Junior At ganito na rin po yung ating sistema. Kung saan si Kamala Harris, ito pala'y mahilig mag-grandstanding. Parang si Risa Hontiveros. Kaya ano, magkatulad talaga sila eh. Liberal Party, Democrat, <laughs> magkatulad sila eh. At uh, minana po ito ng Marcos administration, ng pulahan. Kaya ganyan, ganyan na rin po yung ugali. Nakita nyo naman yung ginawa kay Donald Trump. Tinira siya sa tenga. Nadaplisan siya sa tenga. Ginugurgur, di ba? Ginugurgur si si Donald Trump. <clears throat> At hindi lang yon, kinasuhan pa bago yon. Bago yung assassination sa kanya, kinasuhan pa siya. 'Di ba ganyan po ang ginagawa ngayon ng Marcos administration, kung sino pinagkakasuhan para para ma-eliminate. <clears throat> Ganyan po yung gawain ng Democrat, ganyan din po yung ginagawa ng Marcos administration, mga dilawang gawain. Kaya <clears throat> pareho-pareho talaga eh itong Democrat saka yung mga partido rito sa Pilipinas. So, dito po sa pamumuno ni Biden, ang sabi ni Trump, twenty-four thousand jobs na wala. Uh, kasi hindi sinusuportahan ng gobyerno ng Amerika itong mga domestic manufacturing. Nagsara. Meron nga ako nabasa nakaraan yung Tupperware. Alam nyo naman siguro yon, no? Yung mga container, di ba? Yung Tupperware na sikat, sik, sikat na sikat dati. Meron kami nun, mga isang set, mga set-set pa nga yun, di ba? Uh, <clears throat> nagsara na rin po yung Tupperware. So, dumadami yung mga nawawalan ng trabaho sa, sa Amerika. <clears throat> Ganyan din po yung nangyayari dito sa Pilipinas. May mga nagsasara din pong mga kumpanya. Dumadami din po ang ang uh, nawawalan ng trabaho. Pero sabi ni Donald Trump, <clears throat> mayroon daw eight hundred eighty thousand ba yon na bagong trabaho pinalabas po ng uh, Biden administration. Eh nung pagkapanalo, pagkapanalo niya, parang nagtrabaho na agad siya eh. Kinabukasan nag-speech siya eh.
Sabi niya, ay kinabukasan ba yon? O nung gabi na nanalo siya? Sabi niya, nasaan yung projection ng administrasyon na may mayroong eight hundred eighty thousand jobs? Alam niyo, parang dito rin sa Pilipinas, no? Ma magpapalabas siya ng, sila ng datos na one point nine percent na lang ang inflation at yung mga bilang ng mga walang trabaho bumaba na. 'Di ba? Pati yung kagutuman, yung bang dinadaya nila yung mga datos, pero wala naman talaga. Hindi mo naman makikita dito sa Pilipinas. Ganun na ganun ang <laughs> ginagawa ni Marcos, di ba? Kung ano yung ginagawa ng gobyerno ni Biden, ganun din ginagawa ni Marcos. Kaya isang magandang senyalis ito na napalitan na yung presidente sa Amerika na gumagawa ng mga kasinungalingan. Gaya ng ginagawa ngayon ng Quadcom. <laughs> Hearing pa rin, pang-sampu na raw itong Quadcom hearing na to, kung saan mga pabida lang yung mga congressman dan. At alam natin, wala namang napapala dito yung bansa, ekonomiya ng bansa. Wala namang napapala dito ang mga mamamayang Pilipino. Wala rin na itutulong ito sa mga nagugutom na ating mga kababayan. Kaya itong mga Quadcom, Quadcom nila, talagang paglulustay lang ng pera ng bayan. Sila mismo talaga ang naglulustay ng pera ng bayan. Hindi yung iniimbestigahan nila ng na uh, O V P <clears throat> na kahina-hinala daw, ang laki naman ng ginagastos. Sila talaga yung gumagastos ng walang pakinabang sa mga Pilipino at sa bansang Pilipinas. Sila talaga yung naglulustay ng uh, pera. <clears throat> Eh dagdag ko na rin po ito, no? Aba, tignan nyo naman. Uh, pakita ko sa inyo yung picture. Maagang paglilikas. Oh, dito po yung title. Early evacuation underway in Cagayan Valley ahead of Marce. Oh, ahead na ngayon yung kanilang pagtungo, pag, pagtugon sa bagyo. Ibig sabihin, after nung after nung bagyong Kristine, natuto na si Bongbong Marcos. Biruin mo, no, magtatatlong taon na siya. Ngayon lang siya natuto <laughs> na pagtugon ng maaga. Yung paghahandaan mo talaga yung bagyo. Ngayon niya lang natutunan. Napakamalas talaga ng Pilipinas. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you po next time.